Hi, magandang araw sa inyong lahat. Oh, welcome ulit sa aking channel. Lalo na doon sa mga first time lang ako mapanood. Um, most probably naligaw lang tong uh, video ko sa inyong uh, newsfeed. Welcome sa aking channel, sa aking Facebook page. Nandito kayo sa channel na pwede kayong uh, mag-raise ng inyong mga legal questions, na? And uh, most probably masasagot natin yan sa ating uh, video. At hindi lang yun, baka yung uh, legal uh, questions na meron kayo ngayon, eh, nasagot na yan, or ang sagot niyan ay nasa mga videos na, or isa sa mga videos na makikita dito sa uh, aking channel, no? Or sa aking page. So anyway, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa question ng isang uh, subscriber natin na nakatanggap na raw sila ng E O J. So pag sinabi natin E O J, ang ibig sabihin nun, Entry of Judgment, at ang pinag-uusapan dito ay isang uh, labor case. Ano raw, ano na raw ang next step? So pag-uusapan natin yan pagkatapos natin ma-shout out itong ating mga masugid na taga-subaybay, yung mga followers natin sa ating F B page na A T T Y Elvin, at saka sa ating uh, YouTube channel. Uh, shout out muna natin dito. <clears throat> Okay, doon sa mga hindi familiar sa labor case, ang uh, steps na pinagdadaanan ng labor case ay ganito. <clears throat> Una, sa pinakaunang level ay ang Sena or Single Entry Approach. Pag hindi nagkasundo dyan, issue ng referral yan, magpa-file ng formal complaint, mapupunta sa Labor arbiter kung saan siya ma-raffle. Sa Labor arbiter, mag-hold ng mandatory conferences, dalawa. Pag hindi nagkaayos, uh, magpapasubmit ng position paper, uh, re- reply, or even rejoinder sa case maybe. Magde-decision siya. After mag-decision, yung uh, party na hindi satisfied sa decision ni Labor arbiter, pwede mag-appeal by filing a memorandum of appeal sa ating uh, N L R C Commission. So, si N L R C Commission naman, pagkatanggap tong uh, appeal, dedesisyonan yung kaso. Pwedeng mag-comment, opposition, answer doon sa appeal yung kalaban. Maglalabas ng decision si N L R C Commission. So, Kung hindi pa rin satisfied yung nag-appeal, pwede siya mag-M R. Or even yung hindi naman nag-appeal, nabaliktad naman halimbawa, pwede siya mag-M R sa decision ni N L R C Commission. Okay. So after na magkaroon ng resolution dun sa M R, basically matatapos na yung kaso dyan. Mag-i-issue na yan ng, uh, after ten calendar days na matanggap yung, uh, decision ng isang party, magiging final executory na yung decision ng commission after na ma-resolve ang, uh, ang, uh, motion for reconsideration. And then, after the ten calendar day period, mag-i-issue ng entry of judgment yan. Kasi ang judgment, i-enter na yan sa Book of Judgment ng <clears throat> N L R C. So, doon nagkakaroon ng entry of judgment. Sa proseso na tuloy-tuloy naglalabanan yung parties up to sa N L R C Commission. Ang tanong, bakit pwede bang magkaroon ng entry of judgment kahit sa labor arbiter pa lang or doon sa decision pa lang ng N L R C Commission? Pwede. Kasi halimbawa, nagkaroon ng decision sa labor arbiter, eh yung party hindi na nag-appeal or nag-appeal siya pero late na. So malamang magkakaroon ng final executory, uh, <clears throat> status yung kaso dahil walang appeal na pinost or, uh, lagpas na sa ten calendar days yung pag-appeal ng, uh, tao, uh, ng party na natalo, no? So, magkakaroon na ng entry of judgment dyan pa lang. Doon naman sa N L R C Commission, sa decision pa lang, kung halimbawa sa hindi nag-appeal, ay hindi nag-M R sa uh, decision ng N L R C Commission, then after ten calendar days, magiging final executory na rin yan. And then after na magiging final executory, mag-i-issue na ng entry of judgment. So at any of those levels na binanggit natin, except yung Sena, kasi wala naman decision din sa Sena, kapag hindi na nag-appeal yung kalaban, hindi na nag-M R, maging final executory na yung kaso talaga. So, ano mangyayari? Anong next step? Pag nakatanggap ka ng E O J, ang next step dyan sa ilalim ng Rule eleven ng ating twenty eleven N L R C Rules of Procedure ay magkakaroon ng execution. No? Either motu proprio or, uh, si L A na mismo, si N L R C na ang mag-initiate ng pag-execute or mag-file ng motion for issuance of writ of execution or motion for execution yung party na nanalo. So normally, nagpo-file niyan yung complainant kasi sila yung mga kolekta ng award. No? So yun ang next step niyan. File ka ng motion for issuance of writ of execution. Samahan mo na rin ang pa-recompute ng award, especially kung ikaw ay nanalo na illegally dismissed from service and tuma-, tumatakbo kasi ang back wages niyan. Okay, so yun ang, uh, steps na pwede mong gawin once na makatanggap ka ng E O J. So guys, I hope na marami kayong natutunan sa video natin, and, uh, if you found this beneficial, share, share nyo na lang sa inyong mga kilala, sa mga kaibigan ninyo. And again, thank you for watching this video, and I'll see you in my next ones. God bless.